Tingnan mo, tingnan mo yung kamay mo, nakataas yung kamay mo. Ang gagawin mo dyan sa kamay mo, hulihin mo yung manok. Ha? O, hulihin mo yung manok. O, bakit yung kamay mo? Tingnan mo, anong gagawin mo dyan? Nakaganyan yung ka- yung kamay mo. Ah, manghuhuli ka ng manok? Nataulan yung manok na akala mo mahuhuli niya. Hmm. Hulihin mo yung manok. Sige, hulihin mo na. Pang tinola. No, chimken. Ah, ay mukha ka na naman bruha. Tingnan mo, oh. Tinanggal mo na naman yung ipit mo. Kamukha mo na naman si Sisa. Oh. Hmm, tingnan mo. May tsura mo. Kamukha mo na naman si Sisa. Tinanggal mo ipit mo. Hmm. Kanina ganda-ganda mo. Ngayon kamukha mo na si Sisa. Oh. Huli, manghuli ka ng chimken. Ha? Para may chimken ka. Ha? Manghuli ka na ng chimken. Eh kaso paano ka manghuli ng chimken? Nakataas yung kamay mo. Ah, paano yan? Isa lang gagamitin mo? Ha? Hmm, paano kaya niya mahuhuli yung chimken? Yung isang kamay niya nakataas. Oh, ano yun? Ha? Paano yun? Ayan oh. May mga anak. Ang daming chimken, no? No. Huliin mo na. Huliin mo na. Takbo ka na doon, huliin mo. Ano? Ang itsura mo, naging, naging sisa ka na kanina, ang ganda-ganda mo. Inipitan kita. Ngayon kamukha mo na si Sisa. Kilala mo si Sisa? Ah, kapatid ni Siso. Oh. Tinitigan mo na yung ano eh, yung chimken eh. Ayan yung buhok mo. Oh, di ba? Ayan, oh. Ding, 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 ding. Ah, sige, sige, sige. Pakita na natin kay Daddy na, Dada. No. Dada, kamo, daming chimken dito kaso hindi ko mahuli. Nakataas pa yung paa kong isa. Ikaw yung chimken mo. Ready to eat na, kamo. No. Chalap-chalap yung chimken. Ha? Nakatingin sa ano. Huliin mo yung, yung chimken. Ha? Ayun oh. Hoy. Hoy, batang Anino. Ayun oh. Ang daming chimken. Batang Anino. Hala, ang daming chimken nakita niyo. Yung mga maliliit pang chimken. No. Chimken. No. Pag ako ay mag-aasawa, sabi ganon, ang pipiliin ko ay may poultryhan.
Para maraming chimken. Ganun ba yon? Ha? Alo, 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 ang bata. Nakatingin doon sa chimken. Hmm, handa nang manghuli. Alo, yung bata. Alo. Huli mo ba yan?